Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Na si Allah ang wali ng mga nanampalataya at inaalis niya sila mula sa kadiliman tungo sa liwanag. Sa pagpapatuloy ng ating mga panayam sa mga ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay makakapanayam natin ngayon ang isa sa mga batikang daiya at matagal na nating kasama sa larangan ng da'wah, si Ustadha uh, Laila Natividad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, si Ustadha.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah. So Ustadha, ilang taon na ba kayo na nasa pananampalatayang Islam?
Bali, twenty years na.
twenty years na lang siya.
Yeah, alhamdulillah.
So nag-Muslim kayo approximately mga nineteen ninety-two.
Yes.
Mm-hmm. No, nung mga panahon na ito, Ustadha, um, nung mga nineteen nineties, early nineteen nineties, at uh, ano yung sitwasyon noon ng da'wah sa Pilipinas?
Ano, bali, hindi pa ako masyado kasing ano noon sa sa da'wah. So, nag-Muslim ako nineteen ninety-two. No, actually, nineteen ninety-one. Uh, nung nalaman ko yung Islam, na,
Mm, sa paanong paraan ito nakarating sa inyo?
nakapag-asawa ako ng isang Muslim. And then, so, hindi pa ako nakapag-aral noon ng Islam. And then, nung nineteen ninety-two nga, uh, kasi nung pag-graduate niya, umuwi na siya, bumalik siya sa, sa Jordan. And then, nineteen ninety-two, nung, so, nag-divorce kami. So, nung nag-divorce kami, doon ako talaga very eager na mag-aral about Islam.
So sa madaling salita, ang asawa ninyo ang nagda'wah sa inyo.
Yes.
Mm. So nag-Muslim kayo bago pa kayo magpakasal o matapos na yung kasal ninyo?
Matapos yung kasal namin.
Matapos yung kasal ninyo. Pero noong mga panahon ng pagmumuslim ninyo, kasi sabi niyo nag-Muslim kayo matapos na makasal kayo, ito ba'y pagmumuslim na tiyak kayo sa pagiging tama ng Islam bilang tamang relihiyon o nagawa niyo ito ng dahil sa pakikisama?
Hindi. Uh, actually, nung nag-asawa ko, so hindi pa ako masyadong Wala pa ako masyadong alam sa Islam.
Sa Islam.
So after nung nag-divorce kami, doon talaga ako very eager na mag- mag-aral about Islam. So hindi ako nag-Muslim dahil nakapag-asawa ako ng isang ano, ng isang Muslim. So talagang pinag-aralan ko ito at nagkaroon ako ng conviction na ito talaga ang totoong relihiyon.
Mm-hmm. So ano ba yung dating religion niyo bago kayo maging Muslim?
Catholic and then born again.
Naging born again kayo. So paanong paraan naging born again kayo?
Yes. So kasi yung mga mga friends ko, uh, born again din sila. Tapos actually yung brother ko nga pastor, and then yung cousin ko, and then yung uncle ko, pastor sila.
Yung parents niyo naging born again din sila?
No, Catholic sila.
Nanatili silang Catholic.
Mm, nanatili silang Catholic.
So itong pagiging born again ninyo, bakit ninyo iniwan yung pagiging Catholic tapos naging born again kayo? Anong kakaiba sa teachings ng mga born again sa mga Catholic?
Kasi sa sa Catholic, so sumasamba sila sa ano sa mga mga rebulto. So may rebulto. Unlike sa born again, uh, walang rebulto, parang ano, cross lang, ganun. At saka yung pag nagpupunta kami doon sa nagwo-worship kami, so natatouch yung emotion ko talaga. Ayan, umiiyak ako dahil sa mga songs, ganun.
Eh, itong sunod natin katanungan, Ustadh Laila, nung uh, pinag-aaralan na ninyo tungkol sa Islam. Kasi sa Islam, walang kantahan dito. Wala kayong makikita dito na katulad ng mga activities na meron sa pagiging uh, born again Christian. So, noong naging Muslim kayo, ano ba ang nakita ninyo sa mga katuruan ng Islam na naging maganda at nakaakit sa inyo?
Na, yun, nagdadasal sila five times a day na sabay-sabay. At saka yung, uh, yung pagsusot ng ano, ng, ng hijab at saka yung mga mahahabang damit.
Inshallah.
Ganun.
Ito yung naging mga criteria ninyo sa, at uh, nakita ninyo maganda sa Islam.
Mm-mm. Mm-mm. At saka yung separate talaga yung men and women.
Mm-hmm. Na hindi sila nagkakahalo-halo sa lahat ng pagkakataon, maging sa worship man o sa iba pang mga pagkakataon.
Mm-mm. Oo.
At uh, Ustadh Laila, inshallah matapos ang maiksi nating uh, break, uh, may itatanong natin sa, sa inyo ang ukol sa ano ang naging buhay ninyo matapos ang inyong pagmumuslim. At sasagutin niyo ni Ustadh Laila, inshallah matapos ang ating maiksing paalala.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, "Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah."
Sinabi niya, huwag ninyong sabihin na gagawin niyo, na gagawin ninyo ang isang bagay kalaunan o kinabukasan, liban na sabihin ninyo, insyaallah. Nang sa ganon, mga kapatid sa Islam, hinihikayat tayo na sa tuwing may nais tayong gawin o may nilalayon tayo na gawin kalaunan o kinabukasan o sa anumang panahon, ay sabihin natin, insyaallah, sa pahintulot ni Allah, sapagkat atin lamang na magagawa o maisasakatuparan ang ating mga naisin sa pahintulot ni Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sa pagpapatuloy ng ating panayam nga kay Ustadha Laila. Uh, Ustadha Laila, ang sitwasyon ninyo matapos na kayo ay naging Muslim, kasi nalalaman natin na sa napakarami sa mga mga balik Islam, lalong-lalo na mga kababaihan, isang malaking hamon sa kanila ang pagiging Muslim nila. Kasi nalalaman natin na usually ang mga kababaihan, dependent sila sa kanilang mga families, sa parents nila, sa mga kapatid nila, or lalo na sa mga uh, asawa nila. Noong matapos kayong nag-Muslim, ano ang mga naging challenges na hinarap ninyo matapos kayo nag-Muslim?
Ayun nga, wala naman actually sa family ko kasi nirerespeto naman nila ako. Yung fat, wala naman.
Walang tumutol sa kanila.
Eh yung ano lang, yung mga some of my relatives lang, ganon. Kasi
Paano, anong naging reactions nila?
sinasabi nila, K J daw ako, wala nang ano, hindi na magsasaya, wala nang party, wala nang disco, ganon.
So, ganun yung pagkakaunawa nila na pagka iniwan ninyo ang bisyo, K J na kayo.
Mm-mm. Pero actually, hindi naman ako <laughs> nagpa-party. Hindi naman ever since.
Ever since. Mm.
Hindi naman ako mahilig sa disco.
Hindi kayo nagbibisyo. Mm. At yung mga kaibigan nyo naman, anong reaction nila sa pagmumuslim ninyo?
Yung iba parang naiilang ng sumama, makisama sa akin. Kasama nila, naka-veil na ako. So, naiilang sila. So, one time, na-meet namin yung high school teacher namin noon. Tapos sinabi yung mga friends ko, sabi niya, Ika, ma'am, ako ano na, uh, doctor na ako. Ma'am, ako ano na, optometrist na.
So, bali, parang reunion ninyo ito.
Eh, wala, yung nag-ano lang kami, nag-meet lang kami. And then, pagdating sa akin, oh, ikaw, ano naman nangyari sa'yo? Ma'am, Muslim na ako. <laughs> Sabi ko, ganon.
Anong reaction nila?
Wala naman, sa, nagulat lang sila. Nagulat lang sila bakit ako nag-Muslim kasi nga, nanggaling ako from ano, exclusive Catholic school for girls. And then, nag-Muslim ako. Nagulat lang sila.
At sa paano paraan nyo pala na ipaliwanag sa kanila o nasabi sa kanila na nag-Muslim na pala kayo? Especially yung parents ninyo at saka mga kaibigan ninyo.
Wala, nakita naman nila sa akin eh na ano, oo, dahil nag, ano na ako, nag-hijab na ako.
Ah, dahil sa nag-start na kayo mag-hijab. Pero sa mga pagkakataon, halimbawa, nung first time na nakita nila kayo na nag-hijab, nagtanong ba sila o kayo ang unang nag-open ng pagmumuslim ninyo sa kanila?
Nagtanong rin sila, nagulat sila bakit nga ako nag, ano, bakit nga ako nakabelo na.
Nakaganyan, ano?
Sabi ko, sinabi ko sa kanila itong kautusan ni Allah, sabi ko gano'n na, na kailangan mag-hijab tayo. And nakalagay din to sa Biblia, Biblia nyo, sabi ko gano'n sa kanila. Sa First Corinthians chapter, chapter eleven verse five, six, and thirteen.
At kapag nababanggit nyo sa kanila itong mga paliwanag ninyo tungkol sa paghihijab nyo nga, uh, nababanggit nyo rin ba sa kanila yung mga issues regarding doctrines kung bakit kayo nag-Muslim?
Na sabi ko sa kanila na na ito ang uh, sumamba tayo sa nag-iisang Diyos, may ang dakilang lumikha.
Mm-hmm.
So, hindi tayo, wala sa atin yung doktrina ng Trinity.
At uh, naunawa naman nila yan sa palagay niyo.
Hindi nila matanggap. <laughs>
Mm-hmm. Kasi itong mga kaibigan nyo, nung mga denominations ba sila usually?
Uh, yung iba Catholic, yung iba born-again Christians.
At uh, for a time medyo sa ano nga, sa ito na nga yung sitwasyon ninyo ng nasabi ninyo na nag-start na kayo na mag-aral ng Islam.
Mm.
Kasi during nineteen nineties, sa pagkakaalam natin, napakakaunti talaga ng mga Muslim sa panahon na yon. At uh, paano kayo nakapag-aral noon?
Actually, kasi nung di nag, nag-asawa ko ng Muslim, so nung umuwi na siya, graduate na kasi siya, so nag-divorce kami. And then that time, tawag ko ng tawag sa I R I C, sa International Relation and Information Center, kung kailan sila mag-i-start ng klase nila sa T A F, sa Kalaw noon, Kalaw.
Ito ba sa Taft Avenue?
Dati sa Makati sila, sa Rabita. And then, eh, hindi pa daw, wala pa daw silang schedule ng pag-aaral. So, nawalan ako ng ano, ng, oo, ng interest.
Interest.
So, sabi ko, mag-abroad na lang ako. So, nagtanggal ako ng hijab, nag-apply ako for abroad. To, tapos, may,
Paano, paano nagtanggal ng hijab? Pati sa pag-hijab, nawalan kayo ng gana?
oo, tinanggal ko.
Or pinanghinaan kayo ng loob?
Ka, tinanggal ko kasi mag-a-apply nga ako sa abroad eh.
Mm.
So,
Saang bansa ba kayo nag-apply noon?
sa U A E,
Anong in-applyan niyo noon?
kahit na ano, <laughs> kahit na sales, sa sales sa, Dub, sa Dubai, Dubai Duty Free Shop.
Mm. Pero during those times na nasabi ninyo na parang pinanghinaan kayo ng loob, ano ba ito? Parang pinanghinaan kayo ng loob kasi wala kayong kasamang Muslim, walang nagli-lift up sa inyo, kumbaga. O parang ano lang talaga, yung bang Pinanghinaan kayo ng pananampalataya din?
Hindi, tinanggal ko siya kasi sabi ko baka hindi ako matanggap for abroad.
And for employment.
Mm-mm, for employment. So, tinang kasi wala pa nga silang pag-aaral. So, na ano na ako, sabi ko, kailangan mag-work na ako. So, nung paghanap, sa pag-a-apply ko, may na-meet akong isang sister. So, iniwanan rin pala siya ng asawa niya. And then, sabi niya, sabi ko sa kanya, sabi ko, isulat natin dito, ano, yung sa languages spoken, sulat natin dito Little Arabic. Sabi ko sa kanya, saan ka natuto ng Arabic? Sabi niya, nag-aaral daw siya dyan sa Kalaw. Ha, sa Kalaw? Sabi kong ganun. Ah, doon sa I R I C pala. Tapos sabi niya, oh, sige, tawagan natin yung si Sister Aisha. Sabi ko, nahiya na ako kasi hindi na ako nakahijab. Pero tinawagan namin si Sister Aisha. And then, sabi niya, oh, nag-start na sila ng, ano, ng pag-aaral. So, sabi ni Sister Aisha, sige, punta ka dito. Sabi ko, hindi na ako nakahijab, nakakahiya. Hindi, sabi niya, ano, uh, punta ka lang dito. Sabi niya ganun. Hanggang uh, um, mula doon, nag-aral na ako, patuloy na sa I R I C.
Doon sa I R I C na. At natuloy ba kayo nag-abroad?
No, hindi na ako nag-abroad. Wala na akong interest na mag-abroad. So, naging, naging uh, active ako doon sa I R I C.
So, ever since, mm, at uh, naging active na rin kayo noon sa da'wah.
Mm-mm, alhamdulillah.
So, noong mga panahon na yun, uh, Ustada, itong mga nineteen nineties, yung balik tayo doon sa taon ako naging tanong dati kasi ngayon, ang sitwasyon natin sa da'wah ngayon sa Pilipinas, alhamdulillah, uh, maganda. Wala tayong masyadong nakikitang mga obstacles, liban na lang nga siguro sa kakulangan natin ng mga pondo sa da'wah. So, nung panahon ng mga early nineties sa da'wah, anong sitwasyon nun? Madali ba ang magdawa? O natatanggap ba ng mga tao ang pagdadawa ninyo? Nagiging maganda ba yung pagtanggap nila?
Yung iba nag, ano, uh, parang konti lang yata noon ng nagmumuslim eh. Pero nagbibigay kami ng mga pamphlets, tsaka nagko-conduct din kami ng symposium. Pero pa,
So, dito sa mga pag, uh, halimbawa ganito, pamimigay ninyo ng mga leaflets, mga brochures about sa Islam, natatanggap ba ng tao? Tinatanggap ba ng tao yung binibigay ninyo?
yung iba tinatanggap.
At yung mga hindi tumatanggap, anong mga katwiran nila?
Wala, tinatapon lang.
Ay, hindi lang nila talaga tinatanggap.
<laughs> Hindi na talaga nilang hindi tinatanggap.
At yung mga hindi tumatanggap, anong mga katwiran nila?
Wala, tinatapon lang.
Ay, hindi lang nila talaga tinatanggap.
<laughs> Hindi na talaga nilang hindi tinatanggap.
At yung sunod nating katanungan na, uh, Ustad, uh, ang Isang maiksing paghahambing sa kung sino si Laila Natividad bago kayo nagmuslim at matapos kayo nagmuslim. At yan ay sasagutin ninyo inshallah matapos uli ang ating patalastas.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An ummil mu'minin, Umm Abdillah, Aisha radhiyallahu anha, qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa rad. Ang ating ina, si Aisha, ang ina ng mga mananampalataya, ay nagulat na sinabi ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan at pagpapala ni Allah subhanahu wa ta'ala, sino man ang gumawa ng gawaing pagsamba na hindi kabilang sa ating relihiyon, ito ay hindi katanggap-tanggap sa kanya. Kaya mga kapatid sa Islam, hinihikayat ko kayo na ating suriin ang ating mga gawaing pagsamba. Kung ito ba ay may batayan sa gawain na itinuro ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung ito ay may batayan, atin itong ipagpatuloy, subalit kung wala, ay huwag na natin itong gawin. Assalamu alaikum warahmatullah.
At uh, Ustadha Laila, yung katanungan natin. Ano ang pinagkaiba ni Laila Natividad noong bago pa siya nagmuslim at sa pata- matapos ang kanyang pagmumuslim?
Nung bago pa ako mag-Muslim, ano ako masyado akong nag-worry pag wala akong trabaho, so walang pera. So masyado ko yung iniisip. So ngayon, na Muslim na ako, so easy lang na relax na hindi ko na masyadong iniisip na nung kung may pera ako o wala.
Ngayon, mas nananalig kayo kay Allah.
So may, I really trust Allah.
So, nung panahon noong hindi pa kayo Muslim, masabi ba ninyo na religious kayo?
Um, not so. Pero nagsisimba rin naman ako.
Pero yung panahon na yun, nung hindi pa kayo Muslim, uh, compared dun sa konsepto ninyo ng pananalig, bakit kayo mas nananalig ngayon kay Allah kumpara dun sa mga panahon noong hindi pa kayo nagmumuslim?
Kasi no, uh, dito ngayon sa, sa Islam, panatag na loob ko na pag naniwala ka sa nag-iisang, ano, nag-iisang Diyos, sa dakilang lumikha, may, may, may pangako siya sa atin na pupunta tayo sa paraiso.
So malinaw yung pangako na yun ni Allah para sa mga nanampalataya sa Kanya at mga nananalig sa Kanya. At uh, isang uh, huling katanungan natin, Ustadha Laila, bago natin tapusin ang ating maiksing panayam na ito sa inyo. Halimbawang uh, hindi kayo naging Muslim noon. Uh, ibig ko sabihin, hanggang, uh, halimbawang hindi kayo nagmuslim at nananatili kayong hindi Muslim hanggang sa panahon ngayon. Ano ang ano kaya ang buhay ninyo ngayon?
So, siguro, tatrabaho pa rin. Ganun. Uh, iniisip pa rin yung mundo, yung buhay dito sa mundo. Ayun, ayun ang, ayun, oo, sa pagtatrabaho.
Yeah, doon, doon niya nagugugulin yung buhay niya sa kawalan ng kapanatagan.
Mm.
Mm-hmm. At uh, isa pang katanungan, Ustadha Laila, bilang isang mangangaral ng Islam at uh, nakakatanda sa atin pagdating nga sa larangan na ito ng da'wah. Kasi nakikita niyo naman yan, alhamdulillah, dumarami ang mga mangangaral ng Islam at uh, marami sa mga kabataan ang nagkakaroon ng interes na magda'wah. Ano ang mensahe na may pararating niyo sa kanila upang mapaunlad ang kanilang mga kasanayan bilang mga mangangaral ng Islam?
Uh, kailangan uh, mag-aral pa tayo at ma- magsaliksik pa tayo uh, tungkol sa Islam.
At alhamdulillah, naging napakaganda ng maiksi nating panayam na ito kay Ustadha Laila Natividad. At sa maiksing pagbubuod ng mga natutunan natin mula sa kanyang kasaysayan, ng kanyang pagyakap sa pananampalatayang Islam, makikita natin ang napakalaking kahalagahan nga ng pagyakap ng tao sa pananampalatayang Islam nang merong pagiging taus-puso. Dahil uh, marami sa mga pagkakataon, may mga tao na yayakap sa pananampalatayang Islam dahil nakapag-asawa sila ng Muslim o kaya dahil sa mga makamundong kadahilanan, na kapag nawala na ang mga kadahilanan na ito kung bakit sila nag-Muslim, ay nahihinto na rin ang kanilang pagiging Muslim. Samantalang ang tunay na yumakap sa pananampalatayang Islam, alang-alang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya ay nananatili na nananampalataya at nanananalig sa kanya, ano't ano pa man ang mangyari. At isang nakita kong magandang uh, punto sa kasaysayan ng pagiging Muslim ni Ustadha Laila ay ang naging ugali ng isang daiya sa pagtanggap niya kay Ustadha Laila noong panahon na siya ay pinanghinaan at iniwan niya ang pagsusuot ng hijab. Kung naalala ninyo, kanina na kwento niya na inalis niya ang kanyang hijab sa pag-aakala na mas mapapadali ang pag-apply niya sa ibang bansa sa pamagitan ng hindi pagsusuot ng hijab. Subalit dumating ang pagkakataon nga na yun na hindi siya naghihijab at nanatili pa rin ang pagtanggap sa kanya ng isang daiya at pag-aanyaya sa kanya sa center upang dumalo sa kabila ng hindi niya paghihijab. At isang punto na nais natin na bigyang diin uh, bilang mga mangangaral nga ng Islam, uh, lalo-lalo na yung mga taga-subaybay natin na kasama natin sa larangan na ito, na tayong mga mangangaral ng Islam ay hindi narito upang manghusga o kaya ay magdiin ng mga tao. Tayo ay mga tagapagpaliwanag ng Islam at tayo higit sa lahat ay mga tagapaggabay tungo sa Islam. At uh, sa gabay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang habag ay gagawin niya tayo mga instrumento upang makagabay ng mga tao mula sa kadiliman tungo sa liwanag. At ito ang naging maiksi nating uh, panayam kay Ustadha Laila Natividad. Jazakumullahu khairan, Ustadha. At hanggang dito na lamang.
Ayan.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.